Magandang gabi mga kaibigan. Ang pamagat ng kwento natin ngayon ay Albularyo. Si Mang Ramon ay isang matandang albularyo. Magaling siya sa kanyang trabaho at tahimik lang ang kanyang buhay. Ngunit isang gabi ay ginising siya ng isang malakas na katok. Agad siyang tumayo at pinagbuksan ng tao. Ito pala ay ang kanang kamay ng mayor, si Eduardo. Sinabi nito na pinapatawag si Mang Ramon sa bahay ng mayor. Agad naman siyang nagpunta at inalam ang kailangan ng mayor sa kanya. Minumulto daw ang bahay ng mayor at gusto nitong paalisin ang multo sa bahay niya. Kapalit noon ay makakakuha si Mang Ramon ng malaking pabuya. Madaling pumayag ang matandang albularyo at gamit ang kanyang kaalaman sa espiritu ay madali niyang nahanap ang multo. Kinausap niya ito at ginabayan papunta sa kabilang buhay. Pagkatapos ay bumalik siya sa mayor para kunin ang kanyang pabuya. Pero tumanggi ang mayor. Sinabi niyang may multo pa din sa bahay nila. Nagpaliwanag si Mang Ramon pero hindi naniniwala ang mayor. Sinabi nitong nagpaparamdam pa rin ang multo. Tinanong ng albularyo kung nasaan ito nagpaparamdam. Kaya patagong sinipa ng mayor ang lamesa na may magandang flower vase. Dahil doon ay natumba ang vase at nabasag sa sahig. Nakita ni Mang Ramon ang ginawa ng mayor at naisip na wala itong balak magbayad. Kaya umuwi na lamang siya at pinagpatuloy ang pagtulog. Lumipas ang isang buwan. Muling ginising ng malakas na katok si Mang Ramon. Binuksan niya ang pinto at si Eduardo muli ito. Pinapatawag uli si Mang Ramon ng mayor dahil may aswang na umaatake sa bayan. Nagmamadali sina Eduardo at Ramon. Nakita nila ang mayor na takot na takot at nagtatago sa likod ng isang bahay. Marami na kasing napatay ang aswang at hinahabol nito ang mayor. Kaya nangako ang mayor na magbibigay ng malaking pabuya kung mapapatay ni Ramon ang aswang. Pumayag si Mang Ramon at gamit ang kanyang buntot pagi ay madali niyang napatay ang aswang. Hiningi nito ang kanyang pabuya, ngunit ayaw ibigay ito ng mayor. Pinagbintangan nito na si Mang Ramon daw ang tumawag ng aswang para atakihin ng bayan.
na ginamit nito ang kanyang salamangka para utusan ang aswang patayin ng mga tao. Naisip ni Mang Ramon na mukhang pera ang mayor at ayaw nitong mabawasan ang kanyang kayamanan. Kaya umalis na lamang siya bago maniwala ang mga tao sa sinasabi ng mayor. Pagkaraan ng ilang buwan ay muli na namang inistorbo ang matandang albularyo sa pagtulog nito. Sinabi ni Eduardo na pinapatawag daw si Mang Ramon ng mayor dahil ninanakaw ng mga maligno ang mga inaning palay ng mga tao. Ayaw na sanang pumunta ni Ramon ngunit naaawa siya sa mga magsasakang naghirap sa pagtatanim. Dinala ni Eduardo si Mang Ramon sa malaking bodega ng mayor, kung saan doon lahat dinadala ang mga inaning palay. Nakita ni Mang Ramon ang mayor at nagmamakaawa itong iligtas ang palay dahil wala siyang kikitain kung mananakaw ng mga maligno ang lahat ng palay. Kapalit nito ay bibigyan niya ng malaking pabuya si Mang Ramon. Hindi na naniniwala si Mang Ramon, ngunit gagawin niya pa din ang utos nito para matulungan ang mga tao. Pinaghalo-halo ni Mang Ramon ang dala niyang mga dahon. Nagsindi siya ng apoy malapit sa bodega at pagkatapos ay sinunog niya ang mga hinalong dahon. Unti-unting lumabas sa apoy ang makapal na usok. Napunta ito sa bodega at naamoy ng mga maligno. Dahil doon ay nagtakbuhan sila palabas at palayo sa bodega. Ayaw pala nila ng amoy ng usok na ginawa ni Mang Ramon. Tuwang-tuwa ang mayor dahil mapagkakakitaan niya pa din ang mga natirang palay. Ngunit sumimangot ito nang lumapit si Mang Ramon at hiningi ang kanyang pabuya. Napalitan ng galit ang tuwa ng mayor. Sinigawan niya ang matandang albularyo. Sinabi niya na ang kapal ng mukha ni Ramon para singilin siya. E usok lang naman yan. Hindi nagulat si Mang Ramon sa sinabi ng mayor. Umuwi na lamang siya at bago matulog ay gumawa siya ng isang salamangka. Pagkalipas ng isang linggo ay ginising muli ng isang malakas na katok si Mang Ramon. Ngunit hindi na si Eduardo ang nasa pinto, kundi ang mayor na mismo. Nakatago ang buong katawan nito sa isang kulay puting kumot. Hiyang-hiya itong makita siya ng mga tao dahil magang-magana at pulang-pula ang balat nito. Isang linggo na pala siyang kinakagat ng napakaraming langgam at kahit anong gawin niya ay hindi nawawala at tumitigil ang mga ito.
Nagmamakaawa ang mayor kay Mang Ramon na paalisin ang mga langgam na humahabol sa kanya. Kapalit ang isang malaking pabuya. Pero hindi pinansin ni Mang Ramon ang mayor. Sinarado niya ang pinto pagkatapos niyang sabihin na langgam lang naman yan. Bumagsak sa lupa ang katawan ng mayor. Nawalan ito ng malay dahil sa sobrang kati at sakit habang binubuhat ng mga langgam ang kanyang katawan para gawing hapunan.